Maganda mapag-usapan natin ang tungkol sa...
Ang topic natin.
Kasi kanina, Dok, sinabi natin na importante yung pagbabakuna during pregnancy. Sa mga sa amin na hindi kami familiar, parang ano ba yun? Kailangan ba yun? Di ba masama yun, Dok? Kasi may bakuna, di ba?
Mhm.
Yung mga mommies nga parang iniiwasan nga magkasakit during pregnancy kasi baka magkaroon ng masamang epekto sa bata. So, maganda mapag-usapan po natin ito ngayon nga. Ma-explain sa atin ni Doc Shell all about this.
Yes, maganda talaga mapag-usapan because in general, alam naman natin na mahalaga ang bakuna, hindi ba? Ito ay isang programa ng ating government to eradicate yung mga ibang sakit and at the same time mag-provide ng prevention or pag-iingat para naman mag-contract tayo ng mga infectious diseases.
Mhm. Mhm.
So, yun yung para sa general population. But syempre, pag ang isang babae buntis, marami kasing mga agam-agam o kaya worries na baka mamaya hindi sila pwedeng magpabakuna dahil iniisip nila it can affect the baby that they are
Yun nga.
Yes.
carrying. Pero alam nyo ba na napakahalaga ng pagbabakuna lalo na po sa isang pregnant woman?
Mhm. Mhm.
The reason behind it is because gusto nating pangalagaan hindi lang yung kalusugan ni nanay, kung hindi maprotektahan pati si baby.
Pero Dok, ay sige. <laughs> Pero Dok, ito po bang vaccination na ito, hindi po lahat ng klase ng bakuna pwede po sa pregnant woman or lahat po yan pwede?
So definitely, no, in terms of pregnancy, merong mga bakuna that are safe and
Okay.
Mhm.
required, kumbaga, at may mga bakuna rin syempre na dapat iwasan ng isang
Oh.
Alright.
pregnant woman.
Mhm.
Ang pinakamahalaga is that alam natin na ang mga live na bakuna, nagko-contain ng mga live na viruses, live attenuated, yan yung bawal, definitely.
Okay.
Kasi talagang pwedeng makunan si mommy, pwedeng magkaroon ng deformities kay baby.
Hmm.
So, in pregnancy, ang pinaka-core natin dyan, we only give yung mga inactivated na bakuna.
Okay.
Hmm.
Inactive.
Dok, ano po yung example ng mga inactivated na mga bakuna?
Mhm.
Okay, ang examples niyan ay yung mga flu vaccine, yung mga tetanus vaccine, diphtheria, at saka yung pertussis na bakuna. So yan yung mga binibigay natin sa buntis.
Hmm.
So, yung mga flu vaccine po pala pwede 'no, Dok. Gaano po kailan po sila pwedeng mag-start na magpabakuna?
Pwede.
On the first trimester po ba or hanggang second trimester pwede pa po sila magpabakuna?
Okay, remember na ang flu or trangkaso, very common yan sa atin.
Opo.
'Diba? Because syempre lumalabas tayo, we are exposed. And ang flu vaccine, definitely, binibigay po natin yan sa isang buntis kahit po anong trimester. Dahil po ay ang flu vaccine, nagko-contain po yan ng inactivated na virus, it means safe po siya ibigay kahit nasa first 12 months pa lang ng pregnancy, 12 weeks rather, o kaya second trim or third trim.
Mhm.
Ang mahalaga, binibigay natin ito in time para doon sa ber months, kagaya ngayon na syempre mas common yung nagkakaroon ng flu.
So, ang isang woman na buntis po, ino-offera natin yan ng bakuna ng flu kahit po anong trimester.
Mhm.
Huwag ho kayong matatakot.
Okey, safe.
Okey. Pero Dok, may mafe-feel po ba yung mga mommies natin, halimbawa nagpabakuna sila na eh, common lang na nafe-feel ng mga nagpapabakuna na pregnant kapag sila yung naturukan nitong mga
Oh, safe na.
Hmm.
vaccines na ito, Dok?
Ang mga binibigay nating mga side effects na tinuturing, no, yung local na inflammation o kaya konting pagtaas sa temp fever, which is na-observe din sa general population.
Okey. Mhm.
Oh.
Kasi feeling ko yan din yung isang mga ayaw nila.
Yes.
Yes,
Hmm.
Kasi baka mamaya lagnatin
kinakabahan.
Lalagnat,
Oo nga po.
sila, no? Oo nga naman.
oo.
Pero wag ho kayo mag-worry. Normal po kasi na yung ibang binabakunahan, nagkakaroon din talaga ng konting fever pagka po nagkakaroon ng bakuna dahil nga nagbibigay tayo ng panglaban nila sa infection.
Hmm.
Ayun.
Bakit ba binibigay kasi yung flu? Hindi lang yun to
Mhm.
Opo.
prevent yung pagkakaroon ng trangkaso. Kasi sa totoo, ang flu vaccine po, pag kayo binigyan, baka isipin nyo hindi na kayo magkakatrangkaso.
Mhm.
Hindi
Hmm.
Ay, okey.
po totoo yan, ha?
Magkakatrangkaso.
Magkakatrangkaso pa rin.
Mhm.
Pero, ang kagandahan po, kahit po sa hindi buntis, when you receive the flu vaccine, hindi ho kasing lala yung sintomas ninyo, which is mas maganda.
Hmm. Mhm.
Ibig sabihin, kung dati nagkakatrangkaso kang malala 5 araw, kung kayo po ay magbakuna, 1 or 2 days lang, parang okay ka na.
Okey.
Ganun kabilis.
Hmm.
Kaya rin po ang flu vaccine, hindi lamang sa buntis, kung hindi sa general population, taon-taon ho kayong nagpapabakuna nito.
Yearly. Mhm.
Oh.
Pero Dok, yung iba kasi naman, 'di ba yearly nga po may mga bagong flu vaccine na dumadating.
Yes.
Yung iba hindi naman parang, talagang every year nagpapa-flu vaccine. Pero sa mga pregnant po ba, ano po ba yung required talaga or yung iba kasi parang naging optional lang, pero ano po talaga yung required na kapag ka sa mga pregnant women, required na lagyan ng ganitong bakuna?
Okay.
Hmm.
Apart from the flu vaccine, which is seasonal, kagaya nung sinabi mo, meron po tayong importanteng bakuna na nabibigay din nga po ng libre sa mga health centers.
Mhm. Mhm.
Yun yung tetanus toxoid number 1.
Okey.
Bakit? Kasi ang tetanus po, nakukuha ito saan? Sa bakterya po, Clostridium tetani.
Mhm.
Saan nakukuha? Sa mga sugat, mga dirty wound, mga nahiwa, 'di ba?
Hmm.
O kaya yung may mga kalawang.
Mhm.
Hindi naman natin sinabi na pag nanganak kayo, eh may kalawang yung ipanghihiwa sa inyo
Ayun na nga.
Opo.
or what. But definitely, pagka ho kayo'y nanganganak, di ba ho, may sugat, may mga break sa skin. Ayaw natin magkaroon ng tetano ang isang manganganak kasi nakakamatay po ang tetano.
Mm.
Ano ba yung symptoms ng tetano? Initially, yan yung nagsaspasm yung muscles kasi nagre-release po ito ng neurotoxin, yung tetanospasmin.
Mhm. Ay naku.
So una, naninigas yung muscles mo, nagla-lockjaw
Hmm.
Hala.
even, pero ang delikado doon, pwede ring mag-cause ng respiratory paralysis, so hindi makakahinga.
Mhm.
Eventually, pwedeng mamatay yung patient.
Okey.
So, delikado, nakakamatay ang tetano. Yung mga iba nga ho, di ba, natusok lang,
Mhm.
Mhm.
nahiwa lang, tumatakbong ospital for the tetanus. Ganon din po sa pregnancy. We want to prevent that, hindi lamang po kay nanay, maging para kay baby.
Hmm.
And that's the reason why napaka-importante na binabakunahan natin yung buntis kasi we also consider yung newborn niya, yung magiging
Mhm.
Mhm.
anak.
Hmm.